Isang araw, nagkamali ng pasok ang isang lalaki sa isang bansang puro babae. Masayang-masaya siyang sinalubong ng lahat ng babae doon. Ilang dekada na rin pala mula noong huling makakita ng lalaki ang karamihan sa kanila. Napagtanto niya na nasa isang bansang puro babae siya at maaaring pumili ng kahit sinong babae bilang kanyang asawa. Sa lugar na to, pwede silang mag-asawa ng isandaang babae. Ang dahilan, simple lang, isandaang libong babae dito, pero kulang na kulang ang mga lalaki. Nakarating ang lalaki sa gusali ng mga V I P, at sinalubong naman siya ng isa pang malaking grupo ng mga babae. Masayang masaya silang lahat nang makita siya, kahit ang pangulo ng bansa ay personal siyang binati. Mahal naming tagapag-alaga ng binhi, ikaw ang aming pag-asa, sabi ng pangulo. Iniabot ng kanyang katulong ang isang mansanas bilang simbolo ng karangalan. Inanyayahan ng pangulo ang lalaki na kumain ng isang kagat, at kumain din siya ng isang kagat para ipakita na opisyal ng miyembro ng bansa ang lalaki. Agad na nagsalita ang lalaki, hindi kayo bibiguin ng binhi ko. Magkakaroon tayo ng malulusog na mga sanggol. Nagtawanan at nagpalakpakan ng malakas ang mga babae. Panahon na para sa yakapan. Lumapit ang isang magandang babae para yakapin ang lalaki. Sinabi niyang ito ang unang pagkakataon sa loob ng dalawampung taon na nakayakap siya ng lalaki. Natatakot na baka mapagod ang lalaki, hiniling ng pangulo sa babae na bitiwan ang lalaki. Pero nagpumilit ang lalaki, hindi, hindi ako pagod. Gusto kong yakapin silang lahat. Naghintay silang lahat para sa akin, sabi ng lalaki. Tuwang-tuwa ang lahat sa pagdating ng lalaki. Pinangunahan ng pangulo ang pagpalakpak para sa kanya. Pinagbilin niya ang kanyang katulong na dalhin ang lalaki sa kanyang tirahan. Sa bansang ito, karamihan sa mga residente ay mga babae, ilang lalaki lang ang naninirahan dito. At marami ring serbisyo na maaaring tangkilikin ng mga lalaki, tulad ng mga masahe na bukas dalawampu't apat na oras. Kapag pagod na sila, maaari silang magpahinga sa mga mainit na bukal. Sabik na malaman ng lalaki kung kailan kukunin ang kanyang puting binhi kaya tinanong niya ang sekretarya. Tumawa lang ang sekretarya at pumasok ang isang matabang babae. Hiniling ng babae na humiga ng comfortable ang lalaki. Nilagay ng babae ang tube sa pribadong parte, at doon niya napagtanto na ito ang paraan ng pagkuha ng kanyang binhi. Dahil sa ginhawa, naging sobrang komportable ang lalaki at nakatulog siya. Kinaumagahan, nagising ang lalaki dahil sa isang A I. Binuksan ng A I ang mga kurtina at nagsagawa pala ng pisikal na pagsusuri habang natutulog pa ang lalaki. Lumabas ng silid ang lalaki at nakita niya ang ibang mga lalaki na naglalaro ng video games. Nasa gilid naman ang mga magagandang katulong na tumutulong sa kanila sa paglilinis. Isang magandang babaeng atleta ang bumati sa kanya habang naghahanap ng bola. May ibang mga magagandang babae na naglalaro ng bola sa damuhan.
Lumapit ang matabang babae para ipaalala sa mga lalaki na oras na para sa masahe. Umupo ang lalaki sa upuan para sa masahe. Sa wakas, nakapares siya sa isang magandang masahista. Tinanong siya ng mga tao sa paligid kung saan siya nanggaling, pero nag-aalangan siya at hindi makasagot ng malinaw. Paano napunta ang lalaki sa bansang ito? Saan kaya napunta ang apat na bilyong lalaki sa mundo? Ganito ang kwento. Noong taong dalawang libo isandaan at apatnapu, naglikha ang mga scientist ng isang virus na hindi sinasadyang pumatay sa siyamnapu't siyam na porsyento ng mga kalalakihan sa mundo. Umalis ang mga babae sa mga lungsod at nagtayo ng mga tahanan sa kalikasan. Itinayo nila ang bansang puro babae na tinatawag na Two Mountains. Sa bansang ito, kinamumuhian ng mga babae ang mga lalaki. Ang mga lalaki noong nakaraan ay itinuring silang parang mga tray ng pagkain. Dahil gusto ng mga lalaki ang mahabang leeg, pinalamutian nila sila ng maraming kwelyo hangga't maaari. Ngayon na wala na ang mga lalaki, tuwang-tuwa ang mga babae. Ibinuhos nila ang lahat ng kanilang lakas sa medisina, siyensya, at ekolohiya. Napahaba ang kanilang average lifespan hanggang isandaan at limampung taon. Dahil sa genetic mutations na dulot ng virus, halos walang lalaking bata ang ipinanganak. Pinipili nila ang mga lalaking may genetically superior na mga katangian para protektahan at gamitin bilang mga binhi para sa reproduksyon. Ang mga lalaking itinuturing na mababa ang kalidad ng lahi ay iniiwan sa labas ng Two Mountains. Namumuhay sila ng walang batas o kaayusan, kaya't tinatawag silang mga primate ng mga kababaihan. Si Anna ay isang guro sa bansang ito. Ginigising siya ng A I butler tuwing umaga. Gusto niyang matulog ng limang minuto pa, pero iniikot ng matalinong butler ang kanyang kama kaya nahulog siya at napilitang magising. Nagbihis si Anna at handa nang umalis. Gumagamit ang mga tao sa bansang ito ng mga elektronikong screen para sa pagbabasa. May libreng kape sa gilid ng daan at ang mga babae ay tahimik na nagpa-practice ng yoga sa damuhan. Sa lugar na ito, hindi ginagamit ang mga cellphone, isang singsing ang kaya ng gawin ang lahat. Ang sariwang impormasyon ay laging abot kamay saan man at kailanman. Nagmamadaling pumasok si Anna sa trabaho habang basta na lang itinatapon ang hindi naayos na basura sa basurahan. Agad na lumitaw ang isang pulis at ibinawas ang limang social points kay Anna, pero hindi niya ito inalintana. Kalmado siyang sumakay ng bike, kung saan nadagdagan pa siya ng limang social points, at nakarating sa silid-aralan. Ang kanyang mga estudyante ay kabataang babae. Field trip ngayon, kaya plano ni Anna na dalhin sila sa lugar kung saan naninirahan ang mga lalaki. Ang tirahan ng mga lalaki ay parang squatter, walang signal ng network at walang magagandang babae. Ang mga tao roon ay nakasuot ng mga damit na tinagpi-tagpi, at kahit isang simpleng poster ng magandang babae ay itinuturing na mahalaga. Lalo na, ang Grapiya sa computer ay pwedeng ipagpalit sa isang villa. Ang lolo ng kasalukuyang pangulo ng lugar ay nakatakas mula sa isang kulungan ng mga babae isang daang taon na ang nakalipas at itinatag ang lugar na ito. Ngayon ang araw ng kalayaan nila, at nagtaas ng baso ang pangulo, nagdiriwang kasama ang lahat. Isa-isang pinagmasdan ng mga estudyante ang mga lalaking buhay. Kinuha nila ang kanilang mga singsing at naglitratuhan ang mga ito, pati gusto pa nilang lumapit ng mas malapit. Pero binalaan sila ni Ana na mapanganib ang mga lalaki at bawal pumasok sa kanilang teritoryo ayon sa konstitusyon ng Two Mountains. Gayunpaman, kinulit siya ng mga estudyante, sinabing hindi ito field trip, parang bisita lang daw sa tambakan ng basura. Ang mga lalaki naman ay nagulat, napakaraming babaeng dumating, tila naging mga unggoy sila sa zoo. May isang lalaki na nag-isip na magpatawa at takutin sila. Lumapit siya, hinubad ang kanyang pantalon at nangingisay-ngisay, sigawan at tawanan ang mga lalaki sa likod niya. Pero laking gulat niya, hindi natakot ang mga estudyante. Natagpuan pa nila itong nakakatawa. May isa pang dalagang babae na kusa pang lumapit, itinaas ang kanyang palda bilang sagot, dahilan para matulala ang mga lalaki. Sa hinaharap, mahilig magtaas ng palda ang mga babae. Ang mga kababaihan sa bansang ito ay sabik na sabik ng unang makakita ng mga lalaki. Ayaw ni Ana ng gulo. Mabilis niyang tinawag ang mga estudyante para sumakay sa bus at umalis. Ngunit nang nasa bus na sila, doon lamang nila napansin na nawawala si Maria. Naiwan siya dahil pinagmamasdan niya ang pato dahil first time na nakakita ni Maria ng pato. Sa pagkakataong iyon, pinatay ni Hara ang isang pato, iniisip na iihawin ito mamayang gabi. Bigla, may narinig silang boses ng lalaki. Nagtago sila sa sulok upang hindi makita. Lihim niyang naamoy ang buhok ni Ana. Ang bango nito, hindi niya pa nararamdaman kailanman. Umalis ang lalaki. Tumayo si Ana at nagpasalamat kay Hara. Hindi na napigilan ng lalaki, hinalikan niya si Ana. Naguluhan si Ana. Agad niyang hinaypan ang kanyang sipol. Ang sipol na yan ay nakakagambala sa kamalayan ng mga lalaki. Sinamantala ni Ana ang pagkakataon na ito para makalabas kasama si Maria. Pero nang palabas na sila, nahuli sila ng mga lalaki at hinatid sa presidente. Nagsimula nang mag-away ang mga lalaki para malaman kung sino ang makakakuha sa dalawang babae bilang asawa. Para protektahan ang dalawang babae, nagsuggest si Hara na magkaroon ng paligsahan ng sampalan. Ang mananalo ang makakakuha sa dalawang babae bilang asawa. Pinapunta ng Pangulo ang isang makisig na lalaki na si Fatty sa entablado.
Naghiyawan ang mga tao, dahil matatalo si Hara dahil sa payat niya. Si Hara ang unang nagsampal. Nilagay niya ang lahat ng kanyang lakas sa kanyang palad. Pero parang kinukutko lang ni Hara ang kiliti ni Fatty. Nagtawanan ang mga tao. Sumunod naman si Fatty. Pero umilag si Hara dahilan para tumama sa mukha ng Pangulo kaya nahimatay. Sinamantala ni Hara ang pagkakataon para makatakas ang dalawang babae. Binuksan niya ang proteksyon ng kotse at tumakas. Samantala, tumakbo si Hara pabalik sa bahay ng kanyang lolo. Nagsinungaling ang kanyang lolo na tumalon daw si Hara mula sa building. Kaya sumunod ang isang lalaki. Ang ibang lalaki naman, mga uto-uto. Sinabi daw ng Pangulo na dalhin nila ang dalawang drum ng mga kalakal sa lugar ng kalakalan. Dinala ng dalawa ang malalaking drum sa lugar ng kalakalan. Dumating ang sasakyang truck pang hinaharap. Sa loob, naruroon ang isang genetically superior na lalaki mula sa Two Mountains, kilala bilang mga sperm guardian. Matapos tanggapin ng sperm guardian ang mga kalakal, bumalik ito sa Two Mountains. Habang may ka-video call, biglang lumabas si Hara mula sa drum. Gusto sanang magsipol ng sperm guardian, pero sinabi agad ni Hara na hindi siya magtatangkang gumawa ng masama. Gusto lang niyang umalis. Pero ang self-driving car ay hindi mahihinto bago makarating sa patutunguhan. Naghubad si Hara, uminom ng alak para pakalmayin ang sarili. Hindi pa nakikita ang sperm guardian ang ganitong uri ng alak. Tinikman niya, medyo maanghang, pero masarap. Ilang baso lang, lasing na ang sperm guardian. Nagkwento siya kay Hara tungkol sa Two Mountains. Binuksan nila ang pinto para magsaya. Pero aksidente, nahulog ang sperm guardian. Nagpalit ng damit si Hara, isinuot ang uniforme ng sperm guardian, at nakarating sa alamat na Two Mountains. At yan ang storya kung paano siya napunta sa kanilang bansa. Iba pala talaga ang lugar na ito. Puro babae. Pakiramdam ni Hara, parang hari siya dito. Ang mga babae, nagsisilbi sa kanya. Binibigyan siya ng malupit na masahe. Pero si Anna ang nasa isip niya. Dahil sa hormones, nagkaroon ng reaksyon ang katawan niya. Pumunta siya sa isang silid para magalulo. Pero nag-trigger siya ng alarma dahilan para magsitakbuhan ang matabang babae at ibang mga babae. Pinagsama-sama nila ang mga guardian para parusahan sa nangyaring alarm. Kailangan ninyong magsisi sa harap ng estatwa. Habang nagsisisi siya, pinaplano ni Hara na magpiknik ang mga guardian. Kahit mahuli sila, magsisisi lang naman sila, wala namang malalang parusa. Sa pamumuno ni Hara, nakalapit na sa ilog ang ilang mga guardian. Nakita nila si Hara na naka-shorts, may buhok sa binti, at may lighter. Nagulat ang lahat, hindi pala ganito ang mga lalaki. Agad nilang hinirang si Hara na leader.
Dinala ni Hara ang ilang mga lalaki para maglaro. Nag-ihaw sila ng isda at kabute, at nagsaya sila ng bongga. Pero nagulat sila nang biglang nag-trigger ang alarma dahil sa usok. Dumating ang ulap na panlaban sa apoy. Ayun, nahuli na naman sila ng matabang babae. Pero hindi nagalit ang mga guardian kay Hara. Sabi nila, salamat dahil pinayagan mo kaming mag-enjoy. Ibinigay ni Hara ang koleksyon niya ng alak sa lahat. Gusto niyang gumawa ng cocktail. Pero nang inalag niya ang bote, nag-trigger na naman ang alarm. Na-curious si Hara. Sinubukan niyang ialog ang bote gamit ang kaliwang kamay. Wala nang alarm. Naunawaan na ni Hara ang dahilan kung bakit. May detector pala sa singsing niya sa kanang kamay. Lahat ng ginagawa niya, minomonitor. Pero ang kaliwang kamay, hindi nababantayan. Nag-enjoy naman ang mga guardian. Habang nagpapahinga si Hara sa masahe, nakita niya si Anna. Ano nangyari? Hindi ba siya guro? Bakit siya ang masahista? Samantala, pumunta naman ang nahulog na guardian na si Julius sa squatter kung saan siya ay paika-ikang pumasok sa teritoryo ng mga lalaki, humihingi ng tubig, bago tuluyang mawala ng malay dahil sa matinding pagod. Kung gusto mo mapanood ang iba pang mga eksena, huwag kalimutang mag-comment ng part two. Pero inirerekomenda ko na panoorin ang kabuoang series upang mas ma-enjoy mo ang bawat eksena. Ang series na ito ay hanggang dalawampu't anim na episodes. At ang pamagat ng series ay The Nomanzone. Maraming salamat sa panonood.